So yun guys, at good morning, good morning. Ito, naka-prepare na tayo. Babiyahe na tayo kay FoodPanda. Ang oras pala natin biyahe is 3:45, kaso late na tayo. 4:45, 1 hour time late. Pero nakapag-in na po tayo, no? Yan, naka-ready na tayo. Yan. Hintay na natin ng booking bago tayo umalis ng bahay. Ride safe sa mga babae dyan. Sana makarami tayong lahat.
First booking na tayo rito, no? At kanina nag-in tayo, halos alas 4 na. Makikita na, no? <clears throat> Mag-alas 5. Nag-break tayo. Ito kanina. At kakain lang natin ito. So, kaya Tapsi Win, Santa Fe. Yan. So, tara, pick up na tayo. Second booking agad tayo, La Mr. Mediterranean, no? Pinasuot ng <clears throat> Town and Country. Tara, pick up na tayo. Ayun, may third booking na tayo, Starbucks Antlers. Yan, pick upin na natin dito. Hatid sa La Mediterranean. Tara, let's go. Yung order natin sa Starbucks, nagka-aberya pa. At nawala tayo signal sa loob ng Lamed, no? At nag-customer service mo tayo para madrop. Ay, madrop kasi sa loob. Kasi lumayo na tayo sa pin location ng drop off, no? At pinasukan din tayo ng pick up coffee sa may Robinson. Ayan, pick upin na natin. Diba? So, pick upin na natin yan. So tara, let's go. Suwabe, pinasukan tayo dito sa SM Dasma ng Greenwich, no? Ang hatid dito ay sa ano ba to? Yan, Camella de Island Park yun. So tara, pick up na tayo. At dahil maaga pa, wala pang 10 AM. At di pa open ang lahat ng entrance dito. Dito tayo dada RDU, SM. Yan, dito ang daan ng mga rider pag wala pang 10, no, AM opening. Ayun. RD na tayo. Ayun, dito tayo sa Greenwich. Sarado pa. Oh, pud na lang pagkapasok ng booking, pumasok na agad tayo dito sa Greenwich, SM Dasma. At wala rin pumapasok sa device nila. At sobrang aga pa. Kinuha ng manager cellphone para ma-punch na yung order natin. Buena mano tayo dito. Yan pa nga, oh. Prepare pa rin sila, madilim pa. Okay, tara, let's go. Yun, na-pick up na natin yung order. Almost 30 minutes din tayo naghintay. Kasi nga, buti lang pinasok natin agad, kundi tatagal pa. Wala silang internet, no? Yun. So, ang drop dito, Camella de Island Park. Let's go. So yun nga mga kaswabe, no? At pinasaw na agad tayo ng booking. Andito tayo sa may Camella de Island Park. Ayan, ito tayong blue. Yan, pick up natin dito at area A ang drop, no? So tara, let's go. At malayo, okay lang yan. At pag dumami yan, parami yan, eh, malaking halaga rin yan, no? Tara, let's go na. Ride safe. Yun, napasukan naman tayo ng booking dito. Yan. Kita ba? Yun. Eh, Popeye Chicken, SM Dasmariñas. Yan. Tayo, pick upin na natin ito. Sa bandang dulo to.